Tatlong araw kaming hindi nakapagtinda ng pares kasi nga may sakit si Carlos. Kahit nga gusto namin magtinda ni Geraldine, hindi naman kami makatinda kasi nga yung motor hindi kami marunong magpatakbo. Ngayong araw nga na to, kami na muna ni Geraldine yung magtitinda. Ihahatid na muna kami dun sa may pwesto namin.
Pagkahatid
Hatid nga sa amin, babalik lang din naman sila ng mga bata.
ta
Mga unang buwan pa lang nang nagtitinda kami ng pares, si Geraldine nagtatry talaga yung magpatakbo ng motor. Yun nga lang, sabi nga niya, magalaw daw masyado yung manibela. At saka nabibigatan din kasi siya. Marunong na rin sana siya magpatakbo ng motor. Yun nga lang kapag ka may clutch talaga hindi siya marunong. Nahihirapan nga siya. Palabas na nga sana kami ng gate ng Katarungan. Pero hinarang sila dito ng mga tricycle driver kasi nga kakain daw sila.
sa
Sampung minuto nga kami dito sa pwesto nag-aantay sa mga driver. Bago nga sila nakakain kasi eksakto uwian din rin talaga ng mga estudyante.
barber
Kaya nga ang ginawa ng mga driver, batch by batch na lang silang kumain dito. Kasi nga hindi rin sila pwede magsabay-sabay dahil wala ring tatao dun sa pilahan.
to
Sila Carlos nga hindi na muna bumalik din ng bahay.
sila
Inantay din nilang matapos yung mga kumakain na driver bago kami ihahatid dun sa pinakapwesto talaga namin. Nakaapat nga na batch yung mga driver na kumain dito kaya ang bilis talaga maubos nung pares namin. Bukod pa nga doon, meron pang mga kumakain na mga dumadaan dito sa may pwesto namin. Yung mga kumakain nga dito, mga suki na rin namin dun sa may labas. Yung mga driver nga, dahil tatlong araw din kaming hindi nakapagtinda, talagang namiss din daw talaga nila yung lasa ng pares namin. Dahil nga first time lang din ako makita ng mga driver dito.
dahil
Akala nga nila kapatid nga lang ako ni Geraldine. Ang bilis na nga lang dumilim ngayon, six fifteen kasi kami umalis dito sa may pwesto na to. Lilipat na nga kami dun sa pinakapwesto namin sa may unahan, sa may gate ng Bilibid. Konti na nga lang din yung natira sa kanin, pati na rin sa pares. Kaya dun sa pwesto, magpapaubos na lang din kami. Pagkadating nga namin dito sa pwesto, meron din naman na agad na kumain. Binibidyohan ko nga yung mga kumakain nung hinarap ko sa kanila yung camera, medyo nahihiya nga sila. Baka nga daw kasi ma-discover sila. Charot. Alas siyete trenta pa lang, sabay na naubos yung pares at yung kanin namin.
sobrang
Sobrang bilis nga naubos ngayon kasi doon pa lang sa gate ng Katarungan, talagang konti na lang talaga yung ititinda namin dito. Kaya si Geraldine, nagbibilang na siya ng pinagbentahan namin and seven thirty na nga to, mami na nga lang din yung kakainin namin ni Geraldine. Buti na lang at paano may natira pa na taba. Hindi na nga rin kami magkakanin kasi nga naubos na rin yung kanin. Chinat na nga namin si Carlos na sunduin kami dito. Ang dami pa rin nga sanang mga gustong bumili at mag-take out. Yun nga lang, eh sabaw na lang din kasi talaga yung natira. Kami na nga ni Geraldine yung huling kumain. Tuwang-tuwa nga rin si Geraldine na mabilis naming napaubos yung pares. Kasi nga ngayong araw din na to napupunta sila ng Biñan para nga bumili ulit ng baka.
ka.
Pagkadating nga ni Carlos, pumunta muna sila ng Petron dun sa may bayan para nga magpagas. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!